Tagpuan. Magkita tayo sa Tagpuan. This is the Tagpuan. Hello, shout out sa lahat. Ito po yung overlooking dito sa anong la- lugar dito? Angono? Taytay?
Taytay, Taytay Rizal.
Taytay Rizal. Ito yung, uh, ayan, look at the sunset. The sunset. Ayan, may mga ano dyan, o restaurant dyan sa gilid. Ay mga ano. Pwede tayong magkape. Ano, swati kohi nomu ka. Mo sa ari dattara. Ito, meron sila ditong Wonder Place. Wonder Place. Is this a coffee shop? Ayan, oh, may sakura sila. They have cherry blossom. <laughs> Cherry blossom. I love Tagpuan. Ayan, dito, ito mga ano to siguro ano, date place ng mga young lovers. Ayan, ang ganda. Ang ganda dito sa Taytay. First time kong pumunta dito. Ayan, doon. It, yun yung baba. Ayan yung baba. Ang daming tao. Oh, ang daming tao. Kape lang tayo kasi kakakain lang natin eh. Para makakuha lang tayo ng videos. Ayan, look at the place. Uh, this is the Tagpuan. Okay. May kape. Hindi kami uminom ng alak eh. So, ayan. Ano yung nakikita doon? Ano yung place na yon? Sa dulo. Yung pinakatuktok. Ano yan? Antipolo na yan? Saan yan?
Ano pa rin?
Angono. Ano saan na Angono? Angono, Antipolo, Taytay, Angono?
Rizal, oo.
Ayan, ang ganda dito, oh, mga kasangga. Ayan, uh, akyat muna kami sa taas at magkakape kami para ipakita ko sa inyo ang view dito sa Tagpuan. Dito tayo magtatagpo. Ayan, meron silang bar. Oh, may bar sila dyan. So, this is the place. Wow. W O W, wow. Wow. Para tayong nasa Ay, ano yan? Ay, may ano siya, oh. Parang, ano yan, lake?
Ay, Laguna Lake. Saan mo dyan?
Alin dyan?
Laguna Lake na siya.
Ah, akala ko, akala ko yung Laguna. Akala ko
Laguna. Ano daw?
Akala ko yung Laguna Lake. Doon daw pala sa dulo, mga kasangga, ang Laguna Lake. Ayan, oh. Ayan, Laguna Lake.
Laguna Lake daw yung nandun sa baba.
Order tayo ng ano, mainom. Ayan, order muna kami ng mainom. Para naman, <laughs> para naman di tayo paalisin dito. Eh, mong-order lang, may inumin doy, ha? Kay busog pa mi doy.
Yung City Lights. Yan.
Ah. Ang ganda dito sa ano, yung overlooking nila. Oh, kitang-kita yung Makati, ayan yung Laguna Lake. Ang daming tao dito, guys. Ayan.
May mga pagkain din pala sila dito.
Oh, kung gusto niyo pumunta dito, meron sila ditong mga restaurant, iba't iba. Pero ito yung pinaka ano, oh, yung tagpuan, pinaka malapit dito sa view. Ayan, tingnan nyo. Overlooking dito sa Taytay. May mga kasama ako dito, ang lovebirds.
Lovebirds.
Lovebirds and stage mother. <laughs>
Grabe naman talaga.
Hindi, joke lang. <laughs> Tapos may isa ditong may sariling mundo. Oh, ayan. <laughs> May isa dito sariling mundo. Hindi, ayan. Ang ganda. Ang ganda ng place. Mag
Kuya, ang Galiciano to ah.